Dagat to. Tingnan mo. Ngayon, tinambakan na ng lupa, oh. Lalakad ka na naman papunta ron. Yan, oh. Dagat din dati dyan ako niligo dati. Tingnan nyo. Ang layo-layo, ang init pa. Wala, kala ko. Ang layo na ng dagat. Grabe. Puro ano, puro lupa na. Mayroon dito nangangalakal, oh. Bumili ng ano, mga bote. Ang dagat, ang laki na ng dagat. Grabe, ang laki ng ano, nagbago. Laki ng dagat.